Ay, maayong buntag sa tanan, mga kaswelo. Good morning, good morning at isang maulang umaga. At ako'y nandito po uli, nagbabalik Bay TV Kaswelo. At ako'y nandito ngayon sa aking gulayan, sa aking ampalaya. Ay, nako. So, maaga tayo nagpunta dito, mga kaswelo, dahil chinek ko yung mga ampalaya natin or gulay dahil binagsakan, dire-diretso na yung ulan, mga kaswelo. Kawawa yung ating garden. Buti na lang naka slanting bahagya yung ating napagtamnan, hindi nalubog sa baha. Pero ano rin, yung nga, binakbakan ng ulan. Dire-diretso po yung ulan, mga kaswelo. Ngayon lang tumila ng bahagya. At yun, meron nakita ko kahit binagsakan ng malakalakas na ulan na meron naman pong may pitasin, mga kaswelo. Kaya mag-harvest tayo ngayon, ngayong umaga. Tapos puntahan ko yung ating kuliglig. I-update natin kung nakamagkano na ba siya or nakapagtrabaho ba. Nakapagtrabaho ba yung operator. So bago tayo magpunta ron ay siyempre mag-harvest tayo muna ng palaya para meron tayong ma-deliver mamaya sa bayan. So, kahit pa paano po ay meron pa namang bunga, oh. Yung mamayang hapon siguro mapitikan na naman ito ng abono. Kaya makapag-abono gawa ng dire-diretso yung ulan. Nanilaw oh. Kulang sa abono, mga kaswelo. Lagyan ko ng abono ito mamaya. Mamayang hapon. Para makabawi sila dahil bugbog na sila. Ginulpi sila sa ulan. Buti na lang ay hindi walang hangin. Delikado kung may hangin pa. Okay. Ito mga ganito, yan ang ating haharvestin ngayon. Pati yung patola natin. Ang update oh, mga dilaw na, mga kaswelo oh. No? Sige lang. Oh, yan, may mga harvestin na. Makapag-abono mamaya para makabawi. Oh, nanilaw sila. Tapos meron ding upo na ano, pitasin. Sige, mamaya ito unahin natin yung patola. Dahil medyo marami ito kaysa dito.
Ayan, nakapag-harvest na tayo ng patola. Ayan o. Tapos meron pa doon. Meron pa doon sa dulo. Mamaya ko na lang yan ilagay sa plastic. Dahil tutungo tayo doon sa ampalaya. At saka sa konting upo natin. Tara. Ampalaya, ampalaya. Bulaga. Bulaga. Upo. Isa sa pinakamagalang na gulay. Upo. Ayan, upo. Sinaw kaayo.
Lumalaban pa rin yung aking ampalaya, mga kaswelo, kahit binugbog na ng ulan. Ay nako, ulan. Di bale. Sige. Mamaya abunuhan ko kayo ha. Pakainin ko kayo ng ano, para meron kayong vitamins. Panlaban kayo sa ulan, no? Okay na to mga kaswelo. Kailangan na. Hindi rin natin mabombahan, gawa ng andyan yung ulan. Kailangan sila ng ano talaga. Pataba. Nanilaw na sila. Ang dahon. Tsaka baluktot yung bunga. Kadalasan. Kailangan natin ng hagisan ng abono ito mamayang hapon. Kaya ano ko na lang siguro. I-direct na ba? Hindi ko na lusawin dahil andyan yung ulan. May batik-batik yung bunga mga kaswelo. Tsaka merong crack-crack. Kulang nga ito sa abono. Siguro lagyan natin ito ng complete at saka ano, Nutribor. Paghaluin natin. Calcium. Ayan ano. Nabugbog sila. Ano, manilaw yung dahon ba? Okay, naka-plastic na yung ating gulay mga kaswelo. Uwi na tayo. Dadaanan ko pa yung baboy. Papakain pa sa biik ba. Tapos i-deliver, tapos puntahan si doktor. Update natin. Baka meron nang kakailanganin sila dun. Ikutan ko muna sila.
Mga kaswelo, dito tayo sa biik natin. Yan, gutom na sila. Oh. Na nakalimutan ko pala, mga kaswelo, ngayong araw pala ay meron akong activity sa City Hall. Meron nga pala kaming monthly meeting sa aking committee na agriculture. Lahat ng ano, mga kagawad ba na kada barangay. Mag-meeting kami ngayong araw pala. Kaya hindi ako makapasyal doon kala doktor. Siguro mamaya na lang pagka tapos na meeting. Hindi ko alam kung whole day or half day ba. Okay. Nakain ko lang muna itong ating alagang baboy. Oh, mga kaswelo, binalikan ko lang yung aking mga alagang kalabaw, yung mga alagang baka. Dahil nga pala eh, nakita ko yung aking cellphone. Merong update na meron daw palang meeting pala. Ngayon palang schedule. Na ano ko na. Namimiss ko na. O na ano ba, nakalimutan ko na. Buti na nakita ko sa cellphone na may ano pala, meeting. Monthly meeting po namin yan sa ano, mga kagawad ba nga may committee agriculture. Pupunta tayo doon sa ano ngayon, City Hall para mag-attend. Obligasyon po namin yan. So wala po akong damit ngayon dahil nga naligo na ako sa ulan. Maligo din naman ako kasi magtungo nga ako sa City Hall ng Baybay. Sama tayo doon, pasyal tayo doon sa City Hall uli. Mamaya ako na pasyalan si doktor kapag natapos. Siguro half day lang yan. So hanggang ngayon, umulan pa rin. Ano? Ang mga alaga natin kalabaw at baka, nilagay ko lang sila, mga kaswelo, sa ilalim ng puno na may makain pa rin. So sakaling uminit, hindi sila mabilad. Pero palagay ko hindi, maghapon tong ganito yung panahon, mga kaswelo. Ano, umulan. Tara, naligo na rin ako sa ulan. Ating ano, service. Bagong gulong yan, mga kaswelo. <laughs>
So ayan mga kaswelo, diretso na po kami sa palengke. Kasama po si Mrs. pala dyan dahil i-deliver niya yung gulay sa palengke. Ako diretso sa City Hall. So meron ding nag-order sa kanya na gulay, ihatid din niya. So yan. Hanggang ngayon ay umuulan pa rin dyan mga kaswelo.
Okay. Hindi na ako nagsapatos mga kaswelo. Dahil ganun din, nababasa rin. Ay, nabasa. Elevator. Ay, sakay, sakay.
Bumaba? Yes. Asa kayo ba? Third. Bumaba eh.
Uy.
Sumakay na ako ng elevator dito mga kaswelo. Dahil pakiramdam ko ay late na ako. Dahil naghatid pa ako sa gulay.
Sa mana eh? Fourth?
Ano? Ba? Huwag tayong pasahero ah. Eh? Asa ka?
Fourth ba?
Fourth. Oh, third floor. Ah, ikaw ba?
Fourth, fourth.
Fourth floor.
Okay, thank you. Ay, nakasakay tayo ng Suko na, bro? Ha? Ah, oh.
Asa ang sa village
Ubos ko, no?
Wa pa mo nagsugo, di tayo na lang ako.
Wa pa day. Sige, hindi pa daw nag-umpisa. Morning, ma'am. Basa, ma'am. Mari, sara. Ay, salamat. Piti, oy. Abtan ko.
Ha?
Abtan.
Basa ko rin dito.
Basa, oh.
Sa lagi,
Gula na ni. Ay. Waling ko dire, noy. Oh, ano are? Ano ka diyan ka?
Mapit mo to ko sa inyo, basa.
Oh, basa juga. Wala
Nagsinila di ko.
Wala tawa ng sapatos.
Nga pala, malapit na po kami na mag-umpisa dyan, mga kaswelo. Bago mag-umpisa ay mag-pray po muna at saka aawit po kami ng ating pambansang awit ng Pilipinas bago mag-umpisa.
Magsugod na siguro ta. Sige. Atong iduko atong mga ulo uban sa presensya sa Diyos. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Good morning, Heavenly Father, Lord Jesus, Holy Spirit, Mama Mary. Nasab kami karon ni among monthly meeting nga pagahimuon hinaot ta imong panagyan ug lamdagan ang sa pagsakaw na na aron makapadayon kami sa among pag-alagad ug pagdayeg himaya kanimo. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, As we forgive those who trespass against us, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of the womb, Jesus. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as was in the beginning, is now, and shall be forever. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen.
Alab ng puso sa imo'y buhay, lupang hinirang, duyan ka ng magiting sa manlulupig, di nakasisiil sa dagat mundo, sa simoy at sa langit mong buhaw, may nilagang tula at awit sa paglayang minamahal, ang islap ng mata mo'y tagumpay na nagniningning, ang bituin at araw na kailan pa may magdidilim, lupa ng araw ng luwalhati pasinta, buhay langit sa piling mo. Ang ligaya ng pangmay mag-aapit, ang mamatay ng dahil sa'yo.
Karon, sukad o katong last na to nga meeting, wala na tay sponsor sa snacks, no. Ang nag-sponsor ato si Konsehal Bacosmo o si Konsehal Alcala. So
Ay! Half day lang tayo. Anong oras? Time check, 11:08. Dito tayo dadaan, hindi na ako sasakay sa elevator dahil meron akong daanan sa opisina ng City Agriculture. Ganda, oh.
Anta. Ayan po mga kaswelo, balik tayo sa bukid. At meron akong dala dito pagkain ng ating mga alagang kambing. Ito nga pala ay special na pagkain. Malunggay po ito lahat. Tapos merong kaunti din sa taas na napier. Galing po ito dun sa aming pinaglinisan sa barangay namin. Na clean up drive kami. So yung mga malunggay na matataas, pinagpuputol ko para yung mga sanga, pinagtatanim ko na rin. Kasi hindi na rin maaabot. Kaya pinutol ko yung mga dahon, kinulikta ko para i-deliver ko sa mga kambing natin. Ngayon, may good news na sa ating traktor dahil kumita na yung ating traktor. So yan, pumunta nga si doktor sa akin din eh, para magbigay, ibigay yun sa akin, yung para sa akin. So kumita na siya, kumita na rin ako. Tapos meron din si doktor na report sa aming traktor, merong weldingin yata yung ano kasi tawag nun, stopper sa gulong sa araro, tanggal yata. So puntahan ko yun mamaya pagkatapos nito para i-repair, para hindi na lumaki pa. Ano, nag-clean up drive kami, naglinis kami kasi para palapit na yung piyesta sa amin. So kailangan ano na, kami, brigada, lahat ng elected at appointed. So yung mga pinaglinisan ko, dinala ko. Ito tayo sa kambing. Iyon, no? Linis ng daan namin mga kaswelo. Preparado na ito. Dahil malalapit na yung aming kapistahan dito sa Barangay Bubon. Tanim din kami ng malunggay.
Hinatid ko lang pala mga kaswelo yung pinagputol ko kanina na malunggay para makakain yung ating mga kambing. Total naman eh, nauna naman ako sa kanila kanina. Kaya iniwan ko lang muna sila. At siyempre balik tayo para tumulong ulit. So ayan ang mga appointed at elected. Ayan mga kasamahan ko sa Kagawad, Porpis, Barangay Tanod, at Women's ay ano, BSW. Ayan.
TikTok, bebe, TikTok, TikTok.
Ito, nag-TikTok pa.
May TikTok, TikTok, bebe. Ah, chat dai.
Dako na makakage. Oo, kadako na makakage na. Sabi. Tapay, tapay usay. Pike.
No age gikan ka Jimmy.
Oh? Akay smoke ko pa may ganiha pa magkangit ngit ngit ngit. Kilom-kilom pa. Nagilog paghayag kagit-ngit pa dire naman ka.
Lang siloy pa naningaw, wa pa manok.
Sa.
Dili ta magpakaon kay nakatabang ram ta.
Oh, bitaw no.
Ang wala ka nga remoy puta pakaonon sa mga silingan. Manawag ba?
Ah.
Saram no.
<laughs> Break mo do. Sabo. Wala tayong gunting kaya itak na lang ating itrim. Ano? Talim naman yung ating itak. Ha? Yung supot niya, oh, lock na oh.
Maigo ta ba, maigo.
Okay.